Ano mag ano mag mag-entertain shout out kay
Oo.
Para sa suotin mo din nila, suotin mo ito, wag ka.
Tsaka yung microphone. Yung microphone.
Nasuot mo. Blue sa orange. Bakit yun?
Ilan lang naman yan, no? Hanggang dito lang. Tsaka dun sa kabila, eh, sa kubo.
Ano lang po.
Nandun.
Eh, yo.
Nandun pa yung mga babae. Malalaki din. <laughs> Para ka si Robin.
Ano?
Tayo, tayo, halika. Halika, halika. Oh. I-video natin.
Na, ayaw ko dito.
Ah. Galing.
Ano oras na ating bukas yan?
<laughs>
Mga nanay, dasal mo. Dito, dito yun na, dito. Dito. Ikot ka.
Malakas na luma. Offense na. Training na training na eh.
Reminder lang po, hanggang alas lang po ang ligo. Wala na ako naliligo ka sa kanan. Ayaw. Nag-high tide na po, hindi na po. Wala po, salamat.
Nice one. Ay, sa kubo.
Pila, dat, dapat paliwanag ko.
Ako no, ako ganito pa ako. <laughs>
<laughs> Isa pa, isa pa.
Tayo naman, dito naman sa kanila naman.
Isa pa, kabila, kay, kay Piyong, kay Piyong.
Paliwanag mo kung bakit, kung bakit hanggang alas sais lang.
Doon sa kubo, sa kubo.
Kasi hindi ka pag na lang, payo ulit.
Kaya natin sa ano, sa G C. Tumayo ka.
Reminder lang po, hanggang alas sais lang po ang ligo. Dahil wala na po duty ang ating lifeguard. Tapos po nag-high tide na po ang ating dagat.
Paliwanag mo kung bakit. Ah, dahil po ito po ay utos ng munisipyo. Kung magpipilit po kayo,
Dahil po ito ay utos ng munisipyo. At kung magpipilit po kayo, pag may nangyari po masama ay walang panagutan ng ang resort. Yun lang po, salamat.
nag-high po, mag-ingat po paliligo.
Matawag ko welcome.
Hindi mo, nag-high na po, mag-ingat po paliligo.
Yung mga bata po, yung mga magulang, pakitingnan-tingnan po at nag-high tide na po. Yung mga ating
Baka makagawa, baka makagawa na ng bago. <laughs>
Pero, single po ako. Tara kayo, video. Wala lang po.
Uli, hanggang alas sais na. Kami muna kaya sa kami. Wala na po uli.
Okay na, okay na pre.
Ikaw, ikaw, ikaw din.
Okay na ako.
Tara, tara.